Tingnan natin na sarado pa. Along Magic. Hello guys. Surprise ito, unboxing. Para sa regalo. Regalo ito sa akin ni Ronron. Ron. <laughs> Surprise shout out dyan sa aking mga subscribers at ang aking mga silent viewers kamusta kayong lahat mga friends good morning sa inyong lahat saan mang kayo dako ng mundo good evening good afternoon basta sa inyong lahat magandang araw yan wow what's this what's this unboxing tayo dami naman balot yan ano ba yan? oh malapit na Mapurol naman yung gunting na yan. Oo, oh, madami. Na. Ano ba yan? Hugot-hugot. Oo, oh. oh, ano yan? Board. Ah, may Cutting board. board. Ah, board. Ng 8 -8. Ah, hula-hula ko na to. Ah, may nabili. pa, ah, nabili daw. No. Wow. Oh, um, uh, sticker paper. Uh, Ay, wala pa maya pa niya. wow yes what's that laminate. pang laminate ah pang laminate pala 'yun laminate film wow Wow. wow wow, wow. wow. maraming yeah. ah marami pala 'yun oh may ibang klase yan, iba-iba pala yun. May rainbow design. ayon Ah, Walking glass. Merong may glitters. Ayan. yan. So, ito yung laminating film, pang laminate. Tapos, So, alam ko na to. Pang-laminate pala to. Yan. Ito. Oh. What's that? Pangkat. May I see? Let me see. Oh, pangkat. Ah, ito na pala yun. Pwede na pala ito lahat. Pangkat, pang laminate ng mga ID. Tama-tama yan kasi yeah. ano. Ayan. Hindi tabi. Para tabi niyo. Lala Ayan. Kompleto At pala yan. Yung huli, yung pang laminate. Wow. Ayusin mo paglagay baka mahulog. Hindi nabuksan ng maayos. Yan, hugutin mo na lang dito. Kasi matibay talaga yung pag box nila. Oh, bigot. So, yung bigat. Oh, oh mahulog ah. Bigat pala yun Yan, yan. O, tanggalin muna natin yung gunting. Yan, patito. Wow. Mm. Yoho yan guys, mayroon na kaming pang laminate na kumpleto pa. May printer, may yon Pang students talaga lahat. Kasi marami dito mga ano eh. Dati pa naman kasi mayroon kaming yung pang zero, pang ano, kaso nasira. Yun. O, oh, this one, tanggalin natin yan. O, oh, baliktad, baliktad. O, oh, gandahan. Yun. Oh, may libre pa ulit. Ayon. May free pa mga ano, gunting. Ayan. Wow! Yes, kompleto. Ayan, oh. Nililipad, nililipad. Kwap, mm. laminator. laminator. Wow. Hot and cold. Yan, Kompleto pala 'yan. Hindi pa yan natin na uh, testing kasi ah uh, may kulang pa yan, 'di ba? Yung pa. ano, yung, yung printer. Printer. Pa ano, hindi pa dinideliver yon. So, 'yon guys ang surprise sa akin na aming na unbox ngayon. Thank you, thank you sa inyong lahat for always supporting and watching my blog.